Talaga tayo lahat dito ngayon kasi Duterte!
Story ba?
Duterte! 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 Duterte!
Minda manda, supsa supsa, eh eh eh. Minda manda, supsa supsa, eh.
Pagiging mayor ko, dinibdib ko yan. Wala akong agenda. Wala akong dinagdag na baski isang poste sa bahay ko. Wala akong bagong kotse. Hindi ako nakatikim ng Mercedes-Benz. Dinibdib ko talaga ang trabaho ko para sa bayan ko.
Nung siya pa ang nakaupo, ramdam natin ang kaligtasan, pagkat dahil sa kanya, ang krimen ay nabawasan. Mga adik inorasan at sila ay pinasuko. Sa bayan kong Pinas, siya ang tunay na may puso. Ngunit ngayong tapos na ang kanyang panunungkulan, kung tratuhin ng gobyerno ay parang salot sa lipunan. Siya'y pinagkaisahan ng mga nakaupo sa laban mo, kasama kaming mga taga Cotabato. Ganito ba talaga ang batas sa Pilipinas? Sino pa yung nasa tama ay siya pa ang nakaposa? Buti pa yung mga adik, meron kayong malasakit. Eh paano naman yung ginahas at pinatay ng adik? Sa guna niya nakasabi ang pagkamalapat sila. May baso bang imatay no tagaw ang makakilak? Araw-araw may patayan na tila papaligsahan, at ang mga mahihirap ay lalo pang nahirapan. Duterte pa rin kahit na ano man ang mangyari. Duterte ang pinakamagaling na presidente. Sa laban mo Duterte, kakampi mo ang marami. Noon hanggang ngayon Duterte pa rin kami. Duterte pa rin kahit na ano man ang mangyari. Duterte ang pinakamagaling na presidente. Sa laban mo Duterte, kakampi mo ang marami. Noon hanggang ngayon Duterte pa rin kami. Pinakamagaling na naging presidente ng Pinas, ngayon ay pinagtutulungan ng Satanas.
Di, lahat ng maturito din.
Walang ibang hangad kundi sa trono maupo. Para sa posisyon ay handa na makipagpuno. Nung kanyang panahon ay nabawasan ang sagabal. Ngayon ay bumalik ang ginabunog ipagkamabal. Magsilat pag namin balik ang balik sa ating gawin. Wala nang kinakatakutan. Ano na ang nangyari sa Pinas sa ng bayan? Ang sukli ba ay kulungan sa kanyang pinaghirapan? Galit ba kayo pagkat sumasagot magsalita? O galit kayo kasi siya yung maraming nagawa? Nakilala ang Pinas nung si Digong ang presidente.
Philippines, one million six hundred Filipinos that are involved in, in drug addiction surrender
Di nyo kayang lakawin ang respeto kay Duterte. Pilipino bang sa mundo ay hindi nyo maluloko. Ang may bakal na kamay tunay na mahal ng
Pasingit, bro.
themselves, surrender themselves to be rehabilitated.
tao. Duterte pa rin kahit na ano man ang mangyari. Duterte ang pinakamagaling na
Dami nagagalit.
That is only the Philippines during Duterte time.
presidente. Sa laban mo Duterte, kakampi mo ang marami.
And I would like to thank, and I would like to thank Duterte for giving peace in exchange of these forty-two complaining in the I C C.
Noon hanggang ngayon Duterte pa rin kami. Duterte pa rin kahit na ano man ang mangyari. Duterte ang pinakamagaling na presidente. Sa laban mo Duterte, kakampi mo ang marami.
Because of these forty-two, there are only forty-two.
Noon hanggang ngayon Duterte pa rin kami.
How much more the rest of the Filipino people who are one hundred fourteen million who give Duterte give peace to our country. There are many more who wants to talk about how their experiences in, in the Philippines, on how their life became peaceful when, when Duterte came. So only that, and just want to tell you that, uh, and I want to call the attention of all the newscasters all over the world, please be fair, because there are two, two uh, sides of the story. Don't hear only the story of the Marcoses, also hear the story of the Duterte on how their peaceful their life was when Duterte was in, in the position.
Yung iba galing pa ng trabaho. Di ba? Di ba? Grabe na ngayon ang Pilipinas, harap-harapan tayong ninanakawan. Papayag ba kayo? Mga putang inang yan, tarantado! Ginagawa tayong gago ng mga puking inang yan. Papayag ba kayo?
Bro, padaan. Bro, bro.
Etong si Torre, tarantado to, may araw to kay Tatay Digong. Torre Pisok! Torre Pisok! Torre Pisok! Diba? Ang kakapal ng muka! Papayag ba kayo? Tarantadong mga to, may araw to kay Tatay Digong. Akala nila, piyesta na sila eh. Ninanakawan nila yung Pilipinas, tapos pinamimigay nila. Ginagawa tayong gago! Papayag ba kayo? Diba? Imagine, imagine!
Ma'am, pakibaba.
Diba? Galit na galit ang bawat Pilipino sa ginagawa nilang kababuyan. Harap-harapan, papayag ba kayo? Kaya tayo nandito dahil pinapakita natin sa buong mundo na tayong mga Pilipino ay may pagmamahal sa watawat. Hindi ito patungkol sa kung sino ang uupo. Ito ay patungkol sa kung sino ang tunay na nagmahal sa Pilipinas. Tama ba? Yeah! Yeah! Etong mga gago, di ba? Ginagamit yung pera natin. Papayag ba kayo? So dapat mag-umpisa sa atin yan. Bumoto na tayo ng tama. Imulat natin yung mga mata natin. Alam niyo ba, ako ay isang regular na mamamayan lamang ng Pilipinas.
Ate, bakit? Atras lang, te, may camera ako sa likod.
Galing ako sa Las Piñas na puno ng adik. Totoo yan. Nung umupo si Digong, yung mga tropa ko, naging mga Diyos. Totoo yun.
Amen! Amen!
Natin ang bawat isa!
Ito, itong pagka-presidente ko po, uh, talagang handog ng Diyos sa akin.
Buhay na buhay tayo dito sa Vancouver. Diba? Suporta tayo kay Tatay Digong. Diba?
Kayo ang binigay sa akin.
Itong mga tarantado eh, kala nila okay na. Di nila alam kung hindi magwawagi yung kampo ni Satanas.
Tama kita.
Tarantado to si B B M eh. Diba? Papayag tayo? Ano tayo mga uto-uto? Diba? Ginagawa tayong tanga-tanga ng mga gago. Diba? Akala nila, ano na, kontrolado na nila yung Pinas kasi winawipe out nila yung Duterte.
Cinemotion. Cinemotion, lagay mo sa Facebook.
Papayag ba kayo? Diba? Hindi tayo mga tanga. Sila ang mga tanga.
Ito, ito, ito.
Mga gagong mga yan. Ginagamit yung pera natin eh. Di ba? So ayun. Suporta tayo dito. Nakikita tayo ng buong mundo. Alam nila na matigas ang Pilipinas. Palakpakan natin ang bawat isa! Kaya rally na din ito eh. Pero dahil kailangan natin mag-stand bilang Pilipino, tama ba? Ipakita natin sa buong mundo na putang ina hindi magwawagi yung mga kampo ni Satanas. Tama ba? Yeah, umpisahan natin sa paglilinis mamaya pag-alis natin, di ba? Ayun. Yeah, kasi hinihina rin talaga ako. Tagal ni tatay magsalita kanina. Napapaiyak na ako eh.
Sayaw, sayaw, sayaw!
Ayun, sayaw.
Kaya, magaling sumayaw yan eh.
Ayun, palakpakan natin ang bawat isa!
Sayaw! Sasayaw na yan! Sasayaw na yan! Sasayaw na yan!
Bago ako mamatay.
Sasayaw na yan! Sasayaw na yan!
Sabi nga yung kanta na yan, tatanda at lilipas din ako.
Yeah! Yeah! Pangat sakripisyo, palakpakan niyo ang bawat isa!
Backflip! Backflip! Backflip!
Hello everyone. Uh, I just would like to add to thank you the organizers. We have Armand Judan, Bebitong Gatang, and Jenny C. They are the only, the two of these people are the only person who initiate this, uh, this uh, prayer rally, and we didn't expect that it will be this one. Thank you, Armand Judan and Jenny C for uh, organizing this uh, event.
Ah, okay. Um, teka lang. Saan na ba yung ano natin, yung music? Okay. Um, ito, maraming maraming uh, salamat nga pala no, sa lahat ng mga pumunta. Okay. Ito, uulitin ko, napaka-authentic po ng uh, prayer rally po nating araw na to. Okay. Mga one week pa lang ata. Okay. Pero may isang nag-reach out uh, na nag-volunteer. Okay. Na nangangailangan kami ng isang speaker. Ora mismo, eto pong nakikita sa harapan ninyo. Nag-volunteer po na uh, mag-ano ng speaker. Kasi eto dito banda is mga maliliit eh. Di ba hindi nyo ako narinig? Di ba ang ganda-ganda ng boses ko, naririnig nyo na ako? My God.
Una,
Okay.
Matanda na rin.
So, pasasalamatan ko muna si D J Bolero.
Tanda na, tanda talaga.
Okay. Oo. Napakabait, napakabait. At nag-volunteer po talaga na mag-ano ng speaker po para sa rally na ito. Okay? Palakpakan naman po natin. Okay? Saka kung gusto niyong i-